Sinong umaahon?
Magandang araw, mga kaibigan. Kahapon, libo-libong Pilipino ang nagtipon sa Luneta, hindi para magsaya, kundi para ipahayag ang iisang tinig, ang panawagan para sa katotohanan, transparency at hustisya. Tinawag itong Baha sa Luneta, isang malaking rally na dinaluhan ng halos 49,000 katao bago pa man mag alas 10 ng umaga. Mga estudyante, manggagawa, simbahan at mga ordinaryong mamamayan. Nagkaisa upang tuligsain ang di umano'y ghost projects sa flood control programs at ang mga pondong sinasabing nawala. Hindi lang pera ang nakasalalay dito, kundi ang kinabukasan ng mga Pilipino, ang tiwala sa pamahalaan at ang dignidad ng bawat nagbabayad ng buwis. Kasabay ng anibersaryo ng martial law noong September 21, pinapaalala sa atin ng rally na ito, huwag tayong manahimik sa harap ng katiwalian. Hinihiling ng mga nagprotesta ang pagbabalik ng ninakaw na pondo, pagpapakita ng SALN ng mga opisyal at pagtanggal ng bank secrecy upang makita ang tunay na estado ng kanilang yaman. Ang Baha sa Luneta ay hindi lang protesta. Ito'y simbolo ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Isang paalala na may karapatan tayong magtanong, saan napupunta ang pera ng bayan? May hustisya bang naghihintay para sa mga tiwaling opisyal? At higit sa lahat, anong magagawa natin bilang mamamayan para hindi na maulit ang ganitong uri ng pang-aabuso? Mga kaibigan, ang laban para sa katotohanan at katarungan ay hindi natatapos sa kalsada. Nagsisimula ito sa pagiging mapanuri, sa pagbabantay at sa paghingi ng pananagutan. Huwag tayong matakot magsalita dahil sa bayan. Karapatan nating malaman at tungkulin nating kumilos. Ako si Kuya Jeips at ito ang tinig ng mamamayang Pilipino.